Wala na ko. Oh, tara, palod ka ta. Wah.
Ano pangalan mo, te?
Ano pangalan mo, te?
My name is Lea Castillo.
Oh.
Ang kanyang tindera.
Ate, parang kapatid mo yun, te.
Tindera niya ako.
Na?
Ay, balutin natin?
Sisikat ka na niyan, te.
Mababa.
Binablog mo ako. Ito na yung amo ko. Ay.
<laughs> Oh.
Yes.
Oh.
Balot daw.
Balot natin.
Sige po.
Kaya kung gusto niyo ng tela, dito lang. Maraming tela dito, mga guys. Oh.
Sasabihin na lang natin kulay.
Maraming tela dito, mga guys. Oh.
4 and half bawat kulay.
Sa huwag ka na lang kumontra, ano?
Nag-usap daw silang dalawa.
Oh, tapos?
Tapos yun yung sinabi sa akin.
Hindi, hindi. Baka mali naman yung binibigay mo. Oh.
Dalawa kasi yung laman.
Oh, tawagin mo ulit.
Yung binili ko
Habang di pa binabalot ni Kuya.
Mag-iiba kasi yung ibang cut eh.
Oo.
Natin yan. Ibang cut.
Ayusin mo yan, Kuya, no?
Sa may